Wala natin sigurado po kung may de edad ito. Mukhang medro de edad. Napakalitit ang bata nito. Teka. Mukhang mga bata ito. Subukan natin lumapit. Nonoy, ilan taon ka na? 15. 15 anos? Taga saan ka? Ha? Bawal sabihin. Hindi, lugar, city. Bawal. Hindi mo naman babagitin kung saan exacto eh. Bawal, bawal. Taga Maynila ka? Taga Quezon City? Maynila. Maynila? Okay, sige, go ya Yan, isa Wala, tinatanong ko lang kung ka. Ma, well, may nila ko natin. Okay, go, go, go. Wag na A few moments later. If... Batang-bata pa to. Oh. Manawagan ka. Oh. Ano, ano, ano masasabi mo ngayon? Ano Ilan ilan taon hey, ka na? ano uh, nawawala. Ah, nawawala. Ah, kala ko. Saan yung kasama mo? Sasama kasi. O oh, nawawala. O oh, so, punta ka muna sa kapulisan natin, ha? So kung, kung, kaninong anak to, kung nakikita ninyo, punta lang doon sa atin sa istasyon. Sinama, sinama ng QN, ngayon. Wala, wala na. Naiwan yung... O, oh, tininiwan. So ito nga, sinasabi ko, ah, sinasama ng QN niya, naiwan. Yung QN tumakbo,